Three, go. Good evening po mga katekrams.
Good evening po mga TechRam.
<laughs> So, one, two, three, go.
<laughs> Good afternoon.
Good evening po mga katekrams.
Good evening po mga TechRam.
Sana po ay nasa buti po yung kalagayan sa ating mga lolo, lola, tito, tita, ate, kuya, at sa aking mga ninong at ninang. Kamusta po kayong lahat? So, yun po mga kaTechRam, nandito po kami ngayon ni Luis para meron may, may konting katanungan or kwentong kahit uh, simpleng kwentuhan lang po tayo mga kaTechRam. So, yan. So, makikita niyo po sa aming harapan mga kaTechRam, is nandito po yung aming mga gamit. So, dahil dyan, bago po namin sabihin sa inyo yung pinaka-reason or pinaka-main po namin dito is may mga konting ano lang na, mga parang, parang previews or mga kwento lang about dito sa aming iPad. So, ikaw ba Kuya Luis, ano yung parang, ano yung, unahin natin kung ano yung natutunan natin sa ating mga iPad or ano yung pinakamabuting nagawa sa ating iPad.
Ano siguro yung ano use ng iPad is talagang dapat ano gamitin siya sa tama. Tapos ano mahalaga yung iPad para kunyari sa pag-aaral lalo na high school na ah, gumagamit talaga tayo ng technology. Kasi yung mga research ganyan-ganyan na nagagamit natin. Yun. Ikaw, ano yung natulong ng iPad?
Sa akin, natulong sa akin na iPad madami din. Like, mayroon, may ilang taon na ba to? Dalawang taon? Isang taon?
Hmm, meron na. Dalawa.
So, may dalawang taon na pala to sa atin. So, syempre, itong iPhone na to is meron din tayong parang mga pinagsamahan to. May mga, dito yung mga problema, nandito na rin.
Mm.
So, may stories din po ito mga kaTechRam. So, yun nga po, no, ang uh, mabuting dulot na ito sa akin is yung mga like research, sabi mo nga. Kasi number one talaga yun. Number one po talaga mga kaTechRam yung, yung research sa uh, high school. So, ano na, ito, tanong ko naman sa'yo, ano yung masamang naidulot sa'yo?
Ano siguro yung ano, yung dahil sa iPad is ano, hindi tayo ano natutong sumunod parang sa napapanood natin na marami kasi yung entertainment pero entertainment na hindi maganda. Parang natuturuan tayo na hindi tayo sumunod. Parang gano'n, nagiging attitude natin kung ano yung napapanood natin. Yun.
So, yun nga, gaya nga nasabi mo sa entertainment, hindi maganda, is number one talaga yun. Kasi nga, gumagamit tayo ng gadget, nandun yung kung ano yung parang pinapakita nila is parang nag-action din natin. So, yun nga rin yung akin, so yung mga masamang naidulot is yung pagiging, yung pagiging hindi nga pagsunod, kagaya nun. Kasi nga, number one talaga yun. Kasi like, hindi mo or hindi mo talaga nare-realize or nalalaman na like nag-scroll ka sa YouTube, sa mga shorts videos is kala mo saglit lang, pero like nasa three hours ka na pala, two hours, hindi mo siya nakikita kung ano yung, kung ano siya.
Mm.
Kumbaga like, kunyari, like sabihin natin sa gabi, like marami tayong napapanood. Hindi natin alam na akala natin thirty minutes lang. Sabi natin thirty minutes lang, pero hindi pala, umabot pala ng tatlong oras. No, kuya? Shoutout sa'yo, kuya. So, yan. Nandiyan po pala si Kuya Steve, guys. So, yan.
Hello po.
Actually, ano eh, sa iPad, di ba, nas nabanggit mo na ay sa mga, nabanggit natin sa entertainment. So, actually ano eh, kung mag-iisip tayo ng ah, ano, yung think wise sabi nila, ano, maiiwasan natin yung mga ganung problema na mararanasan natin sa ganyang sitwasyon. Madali lang.
So, yun po mga katekram, no? So, sa tingin ko po is meron kayong mga clue sa amin. Ay, may clue na po kayo dito sa aming ginagawa dahil yan, nandito na po sa aming harapan. So, ikaw ba kuya? May clue ka na ba sa aming gagawin kuya? Or may kahit konting clue lang?
Ano ba yan?
Or wala?
<clears throat> Wala eh.
Wala.
Ah.
Ano kaya yan? Ano kaya yan?
Pero sa tingin mo kuya, ano yung clue? Yung, yung ano lang, kulang mo lang kung anong gagawin. Ba't nandito yung mga iPad namin kuya?
<laughs> Hmm.
Hmm. Ano kaya? Ano kaya?
Hmm.
Siguro papakita nyo, no? Magpapa-iPad raid siguro kayo, no?
Oh.
iPad rate.
Oh, titingnan, papakita nyo ba yung ano, yung iPad?
Um.
Kung anong content?
Oh, sige. Papakita po namin sa inyo, pero yung wallpaper muna.
Ah, okay, sige, sige, sige.
Sino mauna? Ikaw na.
Okay, okay. Ito yung wallpaper ko, guys.
Ang Pambansang Bae, number one. Uy!
<laughs>
Parang ano, ang tagal na niyan, ah. Ang tagal na yan, no?
Tagal na to.
Hmm. Teka, na, naulit lang, naulit, naulit.
Tagal na.
Ang tagal na, no?
<laughs> Tingin nga, parang ngiti mo.
Oh, oh, Pambansang Bae, another one.
<laughs> Sa akin kasi ano, hindi kasi yung ano, ah, di ba? Hmm.
Uy, uy.
Uy, pogi.
Nag-iba nga yung itsura ko eh, no?
May, may gadget pa dun, no?
Ah, ay.
Masyado.
<laughs> Ah, matagal na to, kuya.
Kailan, kailan yan?
Sa ano, Subic Zambales.
Ah, ano siya? Aesthetic, no? Kaya nila yung...
Hmm, steady.
Mm, mm-hmm.
So, yun kuya. Di ba may, may konting luwa na. Pero hindi kuya kami mag-iPad raid.
Mm,
Pero ang
Hmm, iba.
kala ko iPad raid eh.
pinaka-main namin po dito mga katek, yan, sasabihin na po namin kung ano po yung gusto namin iparating sa inyo or i-ask na rin po namin sa inyo. So dahil po mga katekram is, yan, nagsisimula na po yung pasukan ngayon. So yan, kagaya po namin ngayon, nagsisimula na po yung pasukan, marami na po mga schoolworks, marami na pong mga activities sa schools, and syempre kami po, hindi lang po kami sa school naka-focus, at the same time, naka-focus din po kami sa church. Kumbaga, sabi nga parang ang tawag ko nga po sa, ang bagsag po sa sarili namin is sa um, parang 'di ba sabi po ang ang ano 'yon?
Hmm.
Sa gabi tulog pero sa ay sa umaga tulog pero sa gabi gising. Dahil may mga ganung bansag kuya.
Hmm.
Pero sa amin kuya, sa umaga sa school, sa gabi sa church.
Mm.
Oo.
Mm.
Ganon kami kuya.
<laughs>
So yan, uh, medyo
Uh. No, nagkaka-idea na ako. Ah, baka nagkaka-idea na din sila niyan.
ah uh, okay, meron may konti. Pero ang pinaka main ano po namin dito is gusto po namin i-ask sa inyo or itatanong po namin sa inyo if ibebenta po ba namin to is willing po ba kayo bilhin mga katekram? If willing naman po sa inyo or willing naman po na na bilhin nyo, like um, kasi po ang reason po namin dito is ano, dahil nga po you know, focus, number one, focus.
Focus.
Kasi number one po talaga sa pag-aaral is focus.
Hmm.
So pag uh, nawala po sa landas, may ibang mararating nyo mga katekram. Totoo po yun.
So yan po, dahil, uh, tsaka kung bakit nyo po parang gusto nyo tanong sa amin kung bakit namin ibibenta to. Dahil nga po, uh, gusto namin uh, mag-focus muna. Kasi kuya parang ano eh, nakikita namin sa sarili namin like, kung ating six thirty kami, or five, five kami nagigising. six thirty alis namin dito.
Mhm.
seven na sa school.
Mm-hmm.
Syempre uwi namin like three kasi hindi na, alam kasi namin two thirty. Pero uwi namin three kasi nga may naantay pa kami.
Naghihintay pa kami.
So, pagkarating nun, tulog.
Tapos after
Diba, kuya? Syempre, tulog ka, uh, gigising ka five. Eh, yung five na yung kuya is nandun na yung, yung parang pagising namin kuya, ang goal namin kuya, or ang pinaka, ano namin is sa church na kami kuya, like hanggang seven, eight.
church. Diretso, church.
Eh, may mga kaibigan pa kami pupunta rito, like sila Floyd. Umabot na kami ng mga nine.
Mhm.
So, parang kuya, if gagamit pa kami ng gadgets na alas nuwebe na yun, parang mas, yung immune system namin is parang mababa, no kuya? Gets mo ba kuya?
Mhm, mhm, mhm.
Like parang kasi yung umiikot na yung mundo namin kuya sa ano, pagka-uwi ng school, tulog, church, like gano'n.
Mhm.
Ba, siyempre may mga bonding with friends din po kami, hindi naman po kami di porket ganito lang po kami, is wala na po yung mga friends.
Mm-hmm.
Kasi kuya, di ba kuya sa iba, kasi kuya parang nakikita ko, napapanood ko rin kuya, kasi pagka ganito yung status mo kuya, dapat yung mga kaibigan mo ganito rin yung status, di ba kuya?
Mhm.
Pagka mataas yung status mo, dapat yung status mo, status ng kaibigan mo mataas din.
Mhm.
Kumbaga kami, hindi po kami namimili. Hindi po kami, hindi po namin siya na, hindi parang hindi kami nag-ano kuya na, ito kaibigan natin kasi ganito yung status niya. Kilala sila, mayaman sila. Hindi po kami gano'n mga katekram. Like, kasi kay, sila Floyd po kasi is nakilala na po namin sa church. Like, doon na po kami lumaki sa church, kaya sila na rin po yung nakilala namin kaibigan, kaibigan namin.
Mm-hmm.
So, kahit yan, uh, magkakaibigan po kami outside and inside the church. Especially sa church po, magkakaibigan po talaga. Magkakalapit po talaga kami pagka-church. So,
Actually, hindi lang ano eh, hindi lang kaibigan.
mm,
Kapatid na, parang gano'n. Yung turingan.
Mhm.
kapatid na. Kasi, pagka may mga, uh, sabi po kasi magkakaibigan or circle of friends, uh, hindi po mawawala yung problema. No, kuya? Totoo yun, di ba kuya?
Mhm.
Hindi mawawala yung problema.
Mhm.
Pero hindi po namin siya pinapatagal ng one day, two days.
Yan lagi yan.
Kumbaga, kinakausap namin kuya. Ayaw namin kasi kuya kausapin kahit isa lang. Kunyari, si Luis nagka, ano, may problema sa isa. Ayaw ko kuya, si Luis nakakausapin ko kuya. Ang gusto ko ay lahat kami. Like, kasi kuya pag kinausap mo isa, parang mahihiya na siya kuya.
Mhm.
Parang mahihiya siya na, parang mahihiya na siya sa kuya. Kinausap ko, mahihiya na siya sa akin na mag-ano, na ganito ganyan, kasi nga ganun. Kumbaga kuya, ang pinaka, pinapu, pinapu, pinapunta ko kuya pag may mga problema kami is, kinakausap namin whole group kuya.
Mhm.
Para at least, uh, alam din ng iba kung ano yung gagawin sa susunod.
Mhm.
So yun, mabalik na po tayo sa ating pinakami mga kateka. Medyo lumalayo na po tayo. So yun lang po yung mga shorts namin. So, pero ang pinakami namin dito mga kateka is, gusto po namin ibenta tong iPhone iPad. So, sa mga willing naman po bumili, sa mga willing lang po, uh, yan, uh, contact lang po kayo dito sa kala nanay or sa Tita Joe po, no kuya?
What?
Mm.
So yan, uh, siguro tumagal sa atin to ng two
Mhm.
Two years, two years.
years.
Meron yan, ano po, Magic Keyboard, meron na po yan.
Two years, no? Mm, two years na, no?
Yeah.
Yan, may mga magic keyboard na po yan.
Ayan, magic keyboard.
So, ikaw, ikaw ba Luis, tanda mo pa ba nung kung magkano ba na ano yan, nabili?
Ako?
Ako kasi hindi ko natanda eh.
Ako din <laughs> parang ano eh, di ba?
Pero yung akin tanda ko.
Pero ano siya? Ano, so, sobrang valuable niya.
Hmm. Nung binili ko to kuya, ano siya eh, parang kakalabas lang nito.
Mm-mm.
Binili ko siya kuya is, binili, binili ko siya ni tatay is worth eighty thousand. Yun yung
Mm.
eighty.
pagkakaalala ko. Ayun, eighty thousand.
Yung akin hindi ko na ano eh.
Kasi, ano siya kuya eh, parang, ina, ano siya eh, like, ano ba to? Kakalabas na niya kayo, binili na namin tatay. You know? Tapos ito rin po, Magic Keyboard is worth twenty K. So, pag pinagsama ito is magkakahalaga po siya ng one hundred K. Wala pa po dito yung S Pen. Or, yan.
Mm-hmm.
Mm.
So, yung po mga katekram na is, okay.
Ayun pa pala, yung pen.
Meron pang S Pen.
Yung pen pa.
Hmm. Ayun, mga nasa seven K po.
Mm.
Uh, pero, hindi po namin sasabihin dito yung pinaka-price kasi alam niyo na po yung mga scammer. Marami po mga scammer na umaano ngayon, umaaligid-aligid dyan kahit saan po pong sulok ng mundo yan. Hindi po namin sasabihin yung pinaka-exact price. I-check nyo na lang po si nanay, si Tita Jo, kahit sino po dito sa family. Pero make sure po na tama po kung sino po yung sinachat nyo. So, yun po again po mga katekram.
Mm. Opo. Beware.
Uh, so, gusto lang po yan. Gusto lang po namin iparating sa inyo. Gusto lang po namin sabihin sa inyo na ang aming po mga gadgets is gusto po namin i parang hindi siya i-giveaway eh. Parang gusto namin parang gusto namin ano siya. Parang hmm.
Gusto niyo, gusto niyo munang magpaalam sa gadget.
Mm.
Hindi po namin to parang ginawa dahil parang ano eh. Kasi kuya parang parang nakikita niyo sa amin is okay lang sa amin na ibebenta to. Pero hindi kuya. Hindi siya, hindi siya okay sa akin na ibebenta to kasi kuya memorable to eh.
Oo, may alaala din.
Di ba?
Mm.
Pero kailangan natin i-priority yung ano,
Siyempre, pero kailangan. Oo.
Mm.
pag-aaral talaga.
Kasi na-feel ko din kuya na ano eh, na pagod-pagod din kuya after galing church. Siyempre gagamit ka pa ng gadgets, lalo kang mapapagod, di ba?
Ah, gusto, gusto niyo maranasan yung wala munang iPad, wala
So,
Mm.
hmm.
munang gadget. Mm-hmm.
So gusto pa namin mga katekram na, na if you willing naman po, willing naman po kayo bili or bilhin, ah, yun. Kung gusto niyo po lagyan ng signature, lalagyan po namin. Kahit ano po gusto niyo, sige lalagyan mga pictures. Ah, sige lalagyan po namin yan. Ilan po ba gusto niyo? Yan, chat lang po kayo. So, yun po mga katekram, no? Again, ang reason po namin dito, para malinaw po sa lahat, ang reason namin dito is, reason namin is mag-focus po kami sa aming pag-aaral.
Focus.
Sa church, especially. Kasi, yan, sa bagay, marami naman tayong mga priorities sa buhay. Kasi, porket tao tayo, is pare-pares tayong priority. May mga pare-pares tayo, may mga priorities.
Mm-hmm.
So, ikaw kuya, if bibilin mo to kuya, magkano?
Ako,
Or ikaw yung magbebenta kuya. Sige, ikaw yung magbebenta kuya. Bibiling ko sa'yo kuya. Magkano may bebenta sa akin?
Ako dat magtatanong, magkano mo ibebenta sa akin? <laughs>
Hindi kuya, kasi pag sinabi natin kayo yung pinaka-price kuya or pinaka-exact price. Kasi kayo may mga scammer na ano eh. Di ba kuya?
Mm. Ano yan, mga ingat naman ho yung mga ano nila, gadget.
Ah, po, ingat naman po ito. Yan. Yan, na ano yan, may picture po sa yan.
Kaya ano, sigurado hong okay na okay pa ho yung mga yan.
Na-reset pa po. Oh, yan.
Tingnan ang picture mo.
Pogi yan oh.
Tagal na yun, no?
Oh, tagal na yan, syempre.
Ilang years na yan?
Ito, simula binili.
Oo.
Two.
Ano, ano? Ta- nagkataon pa yung damit mo?
Simula na bin... Kuya, simula na binili, di pa ako naliligo.
<laughs>
Joke lang. So, yun po mga kateka na. So, yan. Uh, again, gusto lang po namin iparating sa inyo na if you're willing naman po bilhin tong iPad, uh, willing din po kami ip- ipabili.
Mm.
So, ikaw Luis, baka may gusto kang sabihin.
So yun, ah, ano lang po. Ah, huwag po kayong mag-alala, ito po yung naingatan po.
Mm.
Ito, hindi ko naman to ano eh, used to eh.
Mm.
Ano to, talagaan talaga to.
Mm.
Mm. Oh, handa na kayo magpaalam yan.
Boom.
Medyo
Oh, baka mabigla kayo pag uh, ano, kung sakaling may kumuha niyan.
yun nga ako eh, kasi ba, pero kailangan ko eh.
<laughs>
Di ba?
Alam na.
Kung di, kung di siya kailangan ko, eh, ba't namin ibebenta?
Ito.
Mm.
Di ba?
Mm.
Tsaka gusto rin namin ma-feel ng ibang mga kateka natin kung gusto rin po namin sa inyo iparating yung mga ganito namin. Like, hindi siya ano eh, hindi siya giveaway kasi, kasi bibilin niyo po eh. Hindi siya giveaway. Kumbaga, kahit sa mga, mm, mga ganun kaya.
Para lang ang focus talaga.
So, yun lang po mga kateka na, uh, gusto lang po namin gusto namin ask na if you're willing naman po. Sa mga kateka na, maraming maraming salamat po sa panonood ngayon. Ah, uh, ikaw, baka may gusto ka pa sabihin.
Ingat po.
Thank you po sa panonood mga kaTechRam. Ingat po kayo palagi.
Baka may last word ka pa sa iyong minamahal na iPad. <laughs>
<laughs> Wala naman, wala, wala naman.
May ilang araw, may ilang araw pa.
<laughs>
Hangga't hindi pa na <laughs> ano.
Kailangan talaga yung ano yung pag-iyak mo, humihigop. <laughs>
Hindi, siyempre, kailangan ko yan.
Ah.
So, malay mo, may paparating na bago, kaya gano'n.
Ay!
Di ba?
Oh, malay natin, baka may dumating.
Hindi kuya, kasi nga, may nawawala, may bumabay napapalitan. Di ba kuya, tama yun?
Ah, pag may umaalis,
Totoo yun. May, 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 may papalit.
may dumadating.
T V na daw yung papalit.
Oo.
Ah, T V?
Pas pa, <laughs> papalaki, di ba?
Laki ng kuya.
Malaki pa sa sasakyan mo.
Di ba? Papalaki na kuya. At least doon kuya, ano, di ba?
Hindi.
Mm.
Kunyari, oh, magpupuyat ka kuya. Hindi, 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 hindi mo magagamit yung kuya.
Laki nun.
Tatabi mo na talaga yun.
<laughs>
Mm. Hindi mo pwedeng tabihan eh.
Kailangan mo na talaga matulog. Oo.
Malaki pa sa kama eh.
Laki ng kuya, ewan ko na lang.
Kaya kailangan, diyan ka sa baba. <laughs>
Mm. Oh, sige.
So, yun po mga taga na. Maraming maraming salamat po. Again, ah... Uh, naiyak ako.
Muli. Umiyak ka na. Okay lang yan.
Ito lang. So, yun po mga kateka na, maraming maraming salamat po sa panonood ngayong gabi. Um, maraming salamat din po sa inyong konting oras or konting time na nilaan niyo po sa amin.
Inalaan.
So, maraming maraming salamat po. At uh, muli guys, po tayo
Wala po
Pagpalain po tayo ng ating
ng ating Diyos.
tayo natin Diyos.
Diyos.
Ingat po kayo lagi.
Ingat po kayo lagi.
Mahal po
Mahal po
Mahal po namin
namin
namin kayo.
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 Thank you po.
Bye po.